Yeah, yeah, yeah.
Sila ang tatlong artistang sikat na nagpakatotoo. Ang mga naggagandahang artistang ito ay umamin sa social media na mas gusto nila ang walang bra na suot. Mas komportable sila pag wala silang suot na bra. At vocal nilang inaamin sa publiko na sa lahat ng lakad nila, mas komportable silang lalabas na walang suot na bra. Kagaya ni Julia Barretto sa kanyang interview kay Boy Abunda. Inamin nga ng dalaga na wala siyang suot na bra. At nagbiro pa ang dalaga na mas okay na walang bra. Isa pa, wala din naman daw kakapitan ang kanyang bra. Kaya naglalagay na lang daw ang aktres ng nipple tape. Kay Sue Ramirez naman, sadyang di siya komportable pag magsuot siya ng bra. At nakasanayan na rin daw niya ito. At ganon din kay Nadine Lustre. Mas maaliwalas ang pakiramdam nila, at nakakahinga sila ng maluwag pag walang bra. Siyempre kung saan sila masaya, at saan sila komportable, respetuhin natin. Comment lang guys, kung ano ang opinyon nyo.
I'm walking.